After ko mag-coupon, na-realize ko na yung susi ko nawawala. Ay, Diyos ko. Hanap ako ng hanap sa, sa loob ng C V S. Ayan yung sasakyan. Oh my God, nakalock guys. Nakalock at hindi ko makita yung susi. Tapos ang nangyari pa, habang aligaga ako, habang iniisip ko kung paano ko nga makukuha yung susi sa loob, yung cellphone ko naman, nalobat. Oh my God, sabi ko. Kasi matagal akong nagbibideo nga kasi nga kinukuhanan ko yung kung paano ko ginagawa yung transaction, yung couponing. Sabi ko, ano ba yan? Mabuti na lang may kakilala ako sa loob ng C V S. Kasi nga, si Rosa nandoon. Kasi kilala na ako ni Rosa matagal na. Yung, uh, employee nga dito sa C V S. Ginawa niya, pinahiram niya ako ng charger. Tapos ayun, na-charge ko yung cellphone ko. Tapos nakatawag ako sa, sa ano namin, sa car insurance namin. Tinulungan ko maghanap ng mga ano dito, yung mga employee sa C V S. Kasi kilala na ako dito kasi dito ako dati nakatira for eight, for eight years. So kilala talaga ako dito. Tapos yung manager ang sabi, ah, tatawag daw sila ng mag, mag-open pero babayaran ko daw. Siguro mga, hindi ko lang alam kung magkano bayad sa ganun. Pero nasa one hundred plus, mga one fifty ganun, one twenty, something like that. Tapos na, tapos yung isang ano naman, yung isang manager naman, ang sabi ay tumawag na lang daw ako ng police station, baka sakaling makatulong daw sila. Tapos ang first instinct ko talaga, talaga natawagan is yung car insurance ko. Yung car insurance, may full coverage kami. So kanina, tinawagan ko na sila at, ah, on the way na rin yung ga-, yung mag-o-open ng, ng sasakyan. At kapag may full coverage ka, Geico ang gamit ko, wala akong babayaran. So on the way na sila, ah, nag-iintay lang ako dito sa labas. So ngayon, nag-iisip ko ako kung anong dapat gawin. Si Michael, hindi ko na siya inistorbo kasi nga, ano dito ay, ah, memorial, ano, memorial weekend. So, ayoko siyang istorbohin at ayoko siyang mag-worry. So, ang ginawa ko nga, tinawagan ko na lang yung insurance namin. Nandito na yung mag-o-open ng sasakyan. Naghintay ako mga forty-five minutes.
Wow, look at that tools.
Yes, the whole toolkit.
So, eto may ipinasok siya, yung puti na yan. Parang kinalangan niya, ganun. Para kahit papano mag-open ng yung, ano, yung sasakyan ng konti. Tapos, ipinasok niya itong, ano, parang, <laughs> parang itsurang pang B P.
Oh, wow.
So, tapos maya-maya, nag-start na siyang mag-pump. Tapos, tinanggal niya na yung ikinalang niya kanina. Ganito pala yung technique para ma-open. Tapos, medyo umaangat na yung ano niya, oh. Galing. Ganun pala yun.
Oh. Oh my <laughs> God! You did it! You did it! Woohoo! Yay! <laughs> Thank you so much! That's how you do it! Yay!